Matapos na itanggi ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior na mayroon namumuong kondisyon at recruitment sa Muslim community ang Hamas militant sa Pilipinas, sumang-ayon dito si Pastor Apollo C.
In this, in this relationship, wanted.
Quiboloy sa paniniguro ng A F P na wala silang sinasayang na oras para bantayan ang mga kahina-hinalang kilos ng sinuman, lalo na sa mga tukoy na lugar sa bansa na may kasaysayan ng terorismo gaya ng ISIS o pagpasok ng mga radikal na grupo gaya ng Hamas. Sa kanyang bagong episode ng Spotlight sa S M N I, pinuri ni Pastor Apollo ang pagiging handa ng A F P para sa kaligtasan ng bansa.
Tama yung sinabi ni uh, A F P Chief, uh, ating kaibigan na uh, si uh, uh, General Brawner, na bantayan lang, baka merong mga radicals din dito na tulad nung nangyari sa Marawi, mm. ISIS type of thinking, mm. baka ito Hamas type, is ISIS type also, baka mas masahol pa, mm. kasi hindi ko nakita yung mga ISIS na pumapatay ng pumupugot ng ulo ng bata. Ah, pero ito, matindi to. So bantayan lang.
Sa ginawa namang panayam sa General, sinabi nito sa kanyang pagbisita sa Marawi nitong nakaraang linggo lamang, kinumpirma niya na normal naman ang Muslim community sa buong lugar at maging sa buong rehiyon ng Mindanao. At kagaya ng A F P, personal na nakiusap si Pastor Apollo sa sino mang magtatangka na makipagtulungan sa ilang radical groups dito sa Pilipinas.
At ang mga kababayan natin dito na nakikipag-ugnayan itong mga radical groups na ito, please don't, because you will lose everything you have. Kasi ang ating uh, bansa dito mapayapa. At pag ginugulo yan, tulad ng sa Marawi, eh kayo matatalo. O, wala kayong kapupuntahan kundi ang pagkatalo.
Ang mas mabuting gawin ng mga Pilipino, ani Pastor Apollo, ang ipagdasal ang kapayapaan sa bansang Israel at Palestine para na rin sa kapakanan ng bawat isa at maging sa buong mundo.
So wag nang makialam, manalangin lang tayo na magkaroon na ng peace doon sa Middle East. Huwag na tayong makialam doon. Ang gawin na lang natin is uh, uh, manalangin para sa kanila na magkaroon sila ng kapayapaan doon.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Nag-uulat Paul Montibon, S M N I News.